Mga brother. Nakasil siya ng styro, mga brother.
So ito mga buddy, no? Ito yung laman buddy. Ito yung, kasi ito mga buddy, susunog to buddy, oh. Klarong klaro sunog, no? So yan, inorderan natin ng
Bago.
Megatron, no, bago. Magnetron yan tawag nito. Ito yung, at saka ito yung isa, sira rin to, nasunog ng mga buddy, no? So binilhan din natin ng bago, no? So yan, bago yan. So yan, bili na natin. So okay, tingnan natin to. Sana gumana, no? So yan. So ito siya, mainit-init pa. Tingnan natin kung tama yung number. E552 2M219J. So ito yung isa. 2M299J. So pareho, no? E552. So pareho siya. At saka yung brand pareho. Wetol. Wetol din, no? So okay. Ito okay siya mga buddy. Tingnan nyo ang bago mga buddy, no? Difference, no? Sa bago, no? Oh. Makinis. Yung sira, tingnan nyo yung sira. Wala na. Busingal na. So okay. Install na natin to. Sana gumana na. Okay. Lagyan na natin dito. Dapat may video tayo para may evidence na bago talaga. Sabihin ng may-ari, scanhan. Hindi tayo pwedeng maglagay ng scanan nito kasi hindi pwedeng scanan to. Okay, so yan, napalitan natin mga buddy, no? Sa mga brad, yan. Ito yung sira talaga niya, ano talaga to, sigurado talaga tong sira kasi oh, sunog na. Oh. Kahit hindi mo na testeran to, sigurado na yan, eh. May ebidensya na. So yan, ito yung bago na lagay natin. At saka bali dalawang pyesa kasi yan, no? Ito yung isang pyesa na sunog din. Itong pyesa na to is sa loob to, ano na to, may ka-insulator to. Kasi pag ito rin ilagay natin, gagana naman yan, pero problema, mga moy sunog yung ininit natin fried chicken dyan. Kaya, tingnan natin ang bago dito. Silipin natin. Kita natin dito. Ito sa gilid, oh. Yan, yan, bago niyan. Yan. Ano yan? May ka-insulator lang yan siya. Para yung init niya. Kita mo na, okay na. Ayan. Para yung init niya is hindi siya ano ba. Tsaka hindi na pwede ilagay ito kasi wala na. Sunog. Amoy sunog yung ano niya. So okay na. So na-testing rin natin yan kanina.
Testing.
Testing. So sige, i-testing natin. I-post muna. I-post muna natin. Kuha tayo ng dito, vlog.
Ah, mga brother. Ayan yung tinapay na iinitin natin, mga brother.
Mga brother. Ayan. Lagay natin.
What's up and learn. Okay.
Okay, saksak natin.
Okay.
So 1 minute lang tayo, 30 seconds siguro.
Eh, para makita.
Tagal ng 1 minute.
Masaya tong may-ari
30 seconds, Jun.
30 seconds lang.
nito kasi hinihintay ito nila eh.
Asa man 30 seconds?
Kaya hindi nainit yung
Mga 30 seconds lang.
Seconds lang na o.
Oh, seconds
Yan.
kain.
lang.
Ipakita to suga o siga.
Yan.
Oh, yan oh. Umiilaw na yan oh.
Yan ang pinalitan, brother.
Yan ang
Brother.
Yan.
pinalitan mga brother.
Yan pinanatin natin.
Umiilaw na mga brother oh.
Yan, nag-una siya. Oh.
Hintay na yan nila.
Yung una kasi ito ba di sumusok to. <laughs> Laking usok talaga nito.
Parang nasunog.
Oo. Tsaka maingay.
Kuha to, nasubra. Nasubra pag kuan ba?
Tsaka maingay siya, parang nag-grind. Ganun ikot.
Sobra sa
So dito kasi pag iikot yung butas, tatamaan to. Kaya parang nag-grind.
kuan, nainit. Kuan na siya, sobra sa siya sa nakuha na, sobra sa kainit ba?
Umikot kasi yan eh. Yan. So tingnan natin yung timer. Pag mag ano yung zero yan, magbibel. Magbibel naman yan.
Bill.
Na, na-toasted na yun.
Hindi yan. Ano, mid lang yan, oh. Hindi naman high.
Lagi 30 seconds.
Mid lang yan eh. Ito yung high. Mid high, mid lang tayo.
Sa amin kay may kuan siya, may timer na din, no?
Digital. Ito yung timer niya kasi hindi digital.
Ah, hindi siya digital. Sa amin digital pala yan.
Ito yung timer.
May timer man.
Pero mas maganda ayusin itong ganito.
Mirror man pala to. Pag ganyanin ko, nakuha ko. <laughs> Mirror. <laughs> Nakuha yung...
Mirror yan. Ayan.
<laughs> Ayun, nag-bell na.
Nag-bell na, nag-off na siya. So tingnan nyo yung tinapay mga buddy.
Ayun, umusok na.
Ah, init ba di?
Nang init.
<laughs> Init na ka.
Musok ka kay.
Init.
Kainin natin yung isa.
Pero hindi siya na toaster, no?
<laughs> Kainin natin yung isa.
<laughs>
Init eh, init jud eh.
Init.
Init.
Init kayo.
<laughs> Okay, kainin ko.
Tingnan mo.
<laughs> Init.
<laughs>
Kainin ko ba di? Gusto mo?
Ah, mainit.
So okay na ba di?
Okay na.
Ano na?
Okay na yan.
Close na.
Matestingan mangyapon na nila kung
Bago yung mga pisa, dalawa. Okay.
So okay na ba di? Mainit na. So yun lang. Please subscribe. Click notification bell, okay? So God bless. Peace you. Bye-bye.